Ang mga problema na hinaharap natin ngayon, ang katapat ay hashtag, hashtag ay may solusyon. Ang ugat ng problema ay bigyan ng solusyon. Huma hashtag, huma hashtag ay may solusyon.
Maligayang bati sa aking kaibigan na si Mayor Cristy Angeles ng Tarlac City. Nako, birthday mo pala ha. Talaga naman, nasa ng blowout. Nako, pero sa kabila ng lahat niyan, eh, naway biyayaan ka ng ating Panginoon ng maraming taon, ng kalusugan, ng lakas, para tuloy-tuloy ang serbisyo sa ating mamamayan sa Tarlac City. Happy, happy birthday, Mayor Cristy! Wala nang usapan ng edad. Kalabaw lang ang tumatanda. Mayor Cristy, happy birthday! Si Imee Marcos to from the Senate.
Binabati ko ng isang maligayang kaarawan ang ating kaibigan, Mayor Cristy Angeles of Tarlac City. Mayor, thank you very much for your support, for your friendship, for the love that you have extended to me and my family. Thank you very much for assisting Agimat Party List in our way nung nakaraang pong eleksyon. Kung ano po kailangan ng ating mga kababayan dyan sa Tarlac City, maasahan niyo po ako, ang Agimat Party List at si Senator Bong Revilla para magdala ng suporta at tulong pa para sa ating mga kababayan. Mayor Cristy, I wish you all the best, more health, more life. God bless you. Mabuhay po kayo. Madami pa po tayo gagawin in the future. Happy birthday po. Mabuhay kayo, Mayor Cristy.
Happy, happy birthday sa ina ng lungsod ng Tarlac, ang susunod na congresswoman. Walang iba kundi si Mayor Cristy Angeles. I wish you good health and more birthdays to come para mas madami ka pang matulungan na ating mga kabalen dyan po sa Tarlac. Alam mo, Mayor Cristy, hangang-hanga ako sa iyo, sa iyong kasipagan, lalong-lalo na sa iyong kabaitan. Nakita ko ang iyong pagsisilbi dyan po sa lungsod ng Tarlac. Malaki na po ang pagbabago dahil sa iyong paglilingkod bilang mayora ng lungsod ng Tarlac. Kaya keep it up. Ako'y habang senador, lagi akong susuporta sa iyo. Happy, happy birthday, Mayora Cristy. God bless you. Kaluguran da ka.
Happy, happy victorious birthday to my good friend and co-Thomasian, my favorite mayor of Tarlac City, Mayor Cristy Angeles. I am consistently inspired by your energy, your passion, and your unwavering dedication to serving our people, particularly the Tarlaqueños.
Sa loob po at labas ng Tarlac City, napakataas ng respeto at paghanga sa iyo. Hindi lamang ng representasyon na ito dahil ikaw ang First Lady Mayor ng Tarlac City, kundi dahil napakarami niyo pong accomplishments, lalo na po sa larangan ng edukasyon, paggawa at paglikha ng trabaho, yung pagbibigay hanapbuhay, livelihood, women empowerment, at napakarami pa pong iba. Kaya po, on your special day today, Mayor, my good friend, let me give you Ephesians chapter 2, verse 10. It says, "For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do." Tunay, Mayor Cristy, na alam ko na napakatibay ng iyong pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Kaya po, lubos din na pinagpapala niya, hindi lang ang iyong buhay, ang iyong mahal sa buhay, kundi ang buong syudad ng Tarlac. Mayor Cristy, have a wonderful day celebrating with the idol, Boss Vic, and your children, Mark, Sheena, Kiefer, Anna, Victoria, and Stacy. Again, happy, happy birthday, and God bless you more.
Happy birthday sa ating kaibigan na si Mayor Cristy Angeles ng Tarlac City. Maraming salamat sa iyong pagsiserbisyo sa ating mga kababayan dyan sa siyudad ng Tarlac, Mayor Cristy. Pagpalain po kayo ng Poong Maykapal. Happy birthday, Mayor!
It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. It's a song about love between my brothers and my sisters. Oh.
Happy birthday to Mayor Cristy Angeles of Tarlac City, ma'am. Mabuhay po kayo. Alam ko po marami pa kayong gustong gawin sa inyong minamahal na lungsod na Tarlac at tayo po ay nakahanda lang tumulong para sa inyong mga nasasakupan. Again, may you have more birthdays to come and I wish you all the best in the coming years ahead. Maraming salamat. Happy birthday. Merry Christmas na rin. Mayor Cristy Angeles. Ito po si Senator Francis Tolentino.
The hammer of justice. It's a bell of freedom. It's a song about love.
Happy birthday, Mayor Cristy. I hope you're celebrating your special day full of love with your family, friends, and constituents. I salute you in leading Tarlac into further success. I wish you good health and a long and prosperous career. Again, happy birthday.